Ulat buhat ho kay Chris Lucas, reforma sa public transport system isinusulong.
MHB Balita ng Bansa.
Detalye sa naturang balita, Chris Lucas. Pasok!
Sinabi ni Hernani Nani Braganza, tagapangulo ng Aksyon Dapat Party List na bahagi ng kanilang plataporma, ang reforma ng public transport system sa bansa. Sa isang panayam ng mga mamamahayag, sinabi ni Braganza na sa pakikipagtulungan ng mga PWD at commuters' right advocate, personal niyang nasaksihan ang hirap na dinaranas ng mga PWD at iba pang nasa vulnerable sector bago makasakay ng bus.
And it's part of our platform na magkaroon ng reforma sa transportasyon. So for the first time, nagpasama sila para makita namin kung ano yung totoong kalagayan nila. Nakita naman natin kanina, diba? Hirap sila umakyat, mabagal umakyat, kung kaya man, at nagkaka-traffic doon sa makitid na daanan.
Pinuna rin ni Braganza ang disenyo ng EDSA Bus Carousel at sinabing ito ay hindi talaga safe o ligtas para sa lahat ng mga mananakay.
Eh, ang pinaka-safe sana na lugar, yung sidewalk. Aba. For the commuters. Hindi naman sidewalk yan eh. Wala nang banyo eh. So kung person with disability ka, or even you're an ordinary commuter, na nagkaroon ng personal emergency, number one o number two, problema eh. Yung problema, malaking problema.
Ako si Chris Lucas reporting para sa Media House Express, ang kauna-unahang internet radio TV sa Pilipinas.
Maraming salamat sa report na yan, Chris.